Depende sa ano.
Yung mga, mga P S, P C S O employee. Ito nakapula, yan. P C S O employee din po yan, si Leonor. Ayan. Siya po yung nagpapakain sa mga P C S O employee. Ayan, nakita nyo, nagbigay, may inabot. Ayun, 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 oh, ayun, oh.
Wala. Yung bola.
Medyo madidilim. Papalitan yata yung ano, eh, yung pinaka tambiolo. Ba't ang tawag dito? Ah, sige, kumain muna kayo. Kumain muna kayo habang...
Sinasabi na meron.
Yung bola.
Ayan.
Naghihintay din tayo.
Uy, si Boss Arthur pala eh. Tatanong na sila, anong labas?
Oo, eh, ano eh, sabi ko nga magbibigay.
Ah, teka lang po, ayan po, nakikita niyo po, ayan oh, may papalitan lang pong napaka-importanteng pyesa.
Machine na talaga no pyesa.
Ayan, oh, may papalitan.
Papalitan na tayo Tambiolo.
Ayusin lang, eh, para ayos po ang ano, labas, hindi po yung
Isang beses ko lang nagagamit yung machine, di ba?
hmm, na pumalya na.
Ngayong araw.
Ah, di ba, isa na eh.